Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada. So, sa ngayon guys, medyo may mainit tayong topic na i-discuss, no? Disqualification case filed sa mga Tulfo members running for seats for Senate in House, ibinasura. Okay? So, ito po ang binasura ng COMELEC. So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-file lang po, ah, paki-like lang po, <laughs> share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay base lang po sa aking personal opinion sa uh, ganitong topic. Ang topic ng Philippine Star kahapon, COMELEC dismissed the disqualification case filed against five Tulfo family members running for seats in Senate and House. The petition was dismissed due to its insufficient form as the petitioner failed to provide copies of the Tulfo Certificate of Candidacy. Anyway, so C O C lang, wala silang copy at iba pa mga evidence na para ma-disqualify ang mga Tulfo. So, ano bang ibig sabihin nito? Number one guys, wala naman tayong law about political dynasty na pinagbabawal ang mga family members na tumakbo, no, sa ibang posisyon. Yun na naman, it is politically motivated din ang mga laws natin. Ikalawa, ang mga Tulfo ay qualified naman magtakbo kasi iba sa kanila is already been, ang lima actually, nasa politika na, no? So, sana noon pa na disqualified na sila. At saka nakita ko, ang mga petitioner nito, nagpa-file ng disqualification case sa mga Tulfo kasi they are very desperate manalo sa eleksyon ang mga boss nila. Naalala ko tuloy way back twenty twenty-two nang tumakbo bilang Pangulo ang mahal nating P B B, uh, President Bongbong Marcos. Halos lahat ng mga kaso pumunta pa sa Supreme Court. Corruption, hindi nagbayad ng tax, kung ano-ano pa na mga ano na mga kaso, bina, pumunta pa sa Supreme Court, and then Supreme Court pa ang nag-decide na qualified siya magtakbo at dinismiss lahat ng mga kaso. Ganon, ganon din nangyari ngayon sa mga Tulfo members, lima sa kanila. Um, si Kuya Erwin, si Sir Ben, si Ram, Uh, Ma'am Jocelyn Tulfo at saka isa pa, no, sa nakalimutan ko, basta lima sila, no. So this is a purely political harassment para sa kanila, no. Nakita ko. I'm not defending them, but very obvious. Bakit ngayon lang sila nag-file ng disqualification case? Sana ye- last year pa. So mga tao ngayon, hindi na to mga bobo mga tao eh. Okay? Alam naman natin na politically motivated ang nag-file ng kaso. Very timely talaga, malapit ng election. So ito nagpapakita na ang dumi ng politika dito sa Pilipinas. Kahit qualified, binabanatan para hindi manalo. Okay? So, ingat lang po tayo. Piliin natin ang gusto nating kandidato. Because this is a pol- a democratic form of government. May mga gagong tao din na sabihan ka, ay, ang bobo mo, pinili mo si ganito, ganito, hindi naman qualified yan, artista yan. Anong paki mo? It's my, it's my choice, no? So, respetuhin mo. The same thing with the religion. Kahapon nga, Ash Wednesday, kasi hindi ako Catholic. Parang big deal sa mga kasama ko, hindi ako nag-attend ng mass, no? Alam naman nila, hindi ako Catholic. Minsan kasi mga tao gusto nila lahat uh, kung anong gusto nila, sundin mo. Pero it is not the case. We have to respect people beliefs and religion beliefs, no? Kung political affiliation yon. Ganito din ang nangyari sa politics natin. So yun guys, no? So nabasura ang case, tuloy ang takbo nila because of technicalities according sa COMELEC. So wala nang problema ang mga Tulfo. <clears throat> So pray natin lahat ng mga kandidato, no, na kung pwede lahat sila <laughs> manalo, hindi naman pwede, no. So yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo, ingat po tayo palagi. Bye-bye!